Maayong adlaw ninyo diha. Karon na ta nahuman niya pag-upgrade og e-bike is pagbutang og bangko sa tubangan sa e-bike niya ato sa gipatasan gamay ang iyahang sidecar, pero ginani nako pagsugod, guys. Una, atong gikating diha ang duha ka bracket kay di ba na siya mosaka kung di nato siya katingon. Man atong gipasaka gamay, guys, kay ato mang katingon pod diri ang atubangan. Nya pag human nato cutting di, guys, ato nang gipasaka. Mao na na ang gitas-on sa sidecar. So ato nang weldingon diha, guys, ang katong atong gikating ganiya nga duha ka bracket. Pag human na, ari na punta sa tubangan. Mao din na ang atong kuan, guys, taptan sa kuan sa bracket. Butang butang lang ta diha og flat bar. Human pag human na to butang og flat bar, ato din nabutangan og bushing kay dubulan man ni nato bracket sa tubangan, guys, para malig-on siya. O ang gigamit din nato nga kuan, guys, nga tubo kay one half niya ang iyang gibag-on schedule 20. Oh, human na, guys, magbutang na ta siya stand para na siya sa bangko sa tubangan. O mao na yung bangko, guys, oh, nga ato nang gibutangan diha. Pag human na ato butangan og sandiganan. Mao na siyang porma sa sandiganan sa atubangan sa e-bike, guys. Oh. Mao na siya. Human ato din yung butangan og flat bar diha. Nya ato lang lang gi adjust adjust diha gi para mapantay lang, guys, ang iyang distansya. Pag human na to diha, ato na siyang weldingon. O kaning mga flat bar guys, sobra-sobra ra ni nato nya ato lang gigamit sa iyaha para pod mahuman niya ang iyahang e-bike nya human. Ang ato pang gigamit sa welding rod guys kay Fuji ra ni 6012. Nya shout out sa mga tanang e-bike diha na biyahe karon nya amping montanan. Karon, guys, ay human naman ta sa atubangan, karon nag design na punta sa kilid nya mao din ang porma sa design sa atong kilid, guys. Oh. Do silbi duha ra ni siya ka tubo ang ato na videohan, pero tulo jud ni siya, guys. Kay kuan man ta na sana na lubat ba. Nya mao na siyang porma finished product nato, guys, tanawa lang. Agaron guys, mana jud ta sa pag upgrade og e-bike. Diri sa lingkuranan ang ato sa liganan gar. Taod ko no gar. Ah, mao ni atong atubangan, guys. Oh. Ah, mao ni ang lingkuranan sa tubangan. Nya mao ni ang yang kuan nya pa mo nang pang taod kay man naman ni welding. Amo sa gitang tangdaan para dili siya ma kuan mga buslot. Nya mao din ang design sa kuan, guys. Kilid oh. Nya tubangan. Ang atong lingkuranan sa drivernan. Okay ra gar. Sunod na po sa Loyo. Ya, salamat kay Gar. <laughs> So, mao na ang finished product sa atong design sa kilid, guys. So, tulo jud ka buok siya para nindot siya tanahon. Okay, mao ra to, guys. Nya ako lang i-share kung giunsa na mo pag-upgrade ang e-bike. Nya amping tang tanan. God bless. Bye-bye.